Batch 1990!
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay may alumni homecoming po kami dito po sa Central Elementary School. May parada po kami ngayong umaga ay maulan naman po. Ayan, at nandito na po kami sa Central Elementary School. At nakay po'y maulan. Mataas na ang bakod ngayon, samantalang noon kami ay hindi ganito kataas. Buksan, bossing.
Anong batch po?
1990 po.
1990?
Opo.
Eh, parang doon po sa bandang unahan pa.
Ah, sige po. Salamat po.
Ano po ba?
Kami daw po pala ay doon sa may bandang unahan pa.
May tarpaulin pala, o batch. Ano? Ano ka? 90 ano?
2025.
Ay, ito, ikaw ngayon.
1990. Unahan pa daw. Oo. Sundan lang natin yung nagkaano ah. Wait lang daw. Batch. Ayun, doon daw, bossing.
1995?
Aba, hindi. <laughs> 1990. Ayun, doon daw tayo.
1990, 2000.
Ay, ito. Abay, 1990. Bakit ito 1980? <laughs> Hello, Leia.
Hello Kami ay kulay white.
kulay white pala ang inyong
Sabi nakita ko doon si ate, ay akin mo na pupuntahan.
Oo.
Ay, maulan naman. Sino Cherry daw ay mamaya ako.
Kaya po ang aking kaklase at yan po ay pinsan ko rin.
Pinsan, iya.
Tapos ay siya ay <laughs> kami po'y binibigyan ng flag. Okay lang, maski dalawa.
Opo.
Sige, salamat. Yeah, iwawagayway natin. <laughs> Mama, yung ganito ah. Ayan po si Ma'am Tess. Bale siya po ay nasa records office dito po sa Claro Hospital dito po sa aming bayan ng Infanta.
Hello.
At ang asawa po niya ay ano, nagba-vlog din po. Promote mo naman yung iyong asawa.
<laughs> Oo nga. Sa asawa ko si Jojo Malasakit. Yan.
Ayan, sa Facebook page po. Siya po ay maraming natutulungan dito sa amin sa General Nakar at sa Infanta.
Yan,
Pakisupport po ng kanilang vlog, Jojo Malasakit.
Salamat insan.
Hello everyone!
Ayan.
Good morning! <laughs> Reunion ng batch namin. So ang dami namin karanasan ni Ine sa elementary namin.
Yan po ay kapitbahay ko rin nung kami maliliit pa.
At hindi mapaghiwalay. <laughs>
Paghiwalay, honey.
Ay, totoo.
Siya nga pala, honey. Kayo nga pala noon ay lagi ding ano ah.
Oo. At saka ang atong pangalan ay magka...
Tanda ko din.
Ang pangalan namin ay isa lang ang pagitan, ang pagkakaiba, Nelsie, Elsie.
LC, Nelsie. Siya.
Tapos siguro din dahil si nanay at saka ang nanay ay magkaibigan.
Oh, tsaka si tatay at ang tatay mo rin.
Tapos yung tatay niya, Ernesto. Ang tatay ko, Ernesto. So, wag na natin baguhin.
<laughs> Siya nga!
<laughs> Lagyan lang natin ng N yung pangalan ng isa.
Oo, honey.
<laughs> Oo. Nauna akong ipinanganak yata, ini, no?
Aba, hindi. Ako.
Ah, una ka. Yun. Una ka ng anong month.
Ako din ilang taon ka na baga.
Huh?
Tayo naman magkakasing edad.
Wala nang usapan pagdating sa edad.
Tayo naman magkakasing edad la.
Mahalaga ay beautiful tayo.
<laughs> Ay, tama.
Kaya ano, nakita nila, uy, Ma'am Elsie, batch ano ka pala?
Oo.
Bata ka pa pala kasi naka ano daw tayo.
Oo, siya nga.
Sila kasi mga pink na. Ibig sabihin, mga 19, ano sila, 1974?
Oo.
May 1944 pa sa unahan.
Siya nga.
Yes, mga violet yata yung 1944. Sa unahan.
Ang dami sila, oh.
Tingnan mo, dami ng ano.
Magpa sa atin, may naka...
Ayan po ang mga classmate ko.
Kami, t-shirt.
Welcome.
Tutukod mo nga sila, Elsay! Wala nga ako makita.
Oh! Hello! Bakit kayo mabihis na? Ay, kayo naman.
Ay, wala nga kami damit ay.
Ay.
Ay, nasa na yung inyo?
Bigyan na yung
Oo, kukuha ko.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Anong size?
Size small at saka medium.
Ako hindi sasakay din, pinsan siya, at ako'y naliliyo.
Oo.
Tricycle, oh. Baka magsuka.
<laughs>
Bibili ka
Na doon nga, eh kasi may wala mang naglilinis na hindi daw alam niya.
Walang tao.
Hindi po, na doon po siya. O, dito po ako sa office.
Ay,
Punta na po kayo.
Ah, sige.
Doko.
Ay, iye.
Oh, nanglilito.
<laughs>
Iye,
Yan po ang pinakagalante kong ano, kaklase. <laughs> Ayan guys, bali kami po ay nag-i-start na.
Pero ako may ganayon ding panahon na talaga ako ihing-ihina. Start na po kami.
Na po.
Excited much.
Oh, busing.
Okay, tayo na! Aba, nandun pa! <laughs>
Assignment!
Ah! Ay, assignment pala nila.
Ang iingay ng batch nitong mauna natin.
Oo, ay, oo, lalo yung mga yun na, sina Margie, oh, nagsama-sama na.
Nagturo naman ako.
Ano, turo ka ba nga? Eh, pero teacher ka talaga.
Oo. Teacher ako by profession.
Ah, baga.
Nagturo ako, nag-principal pa ako sa Infanta na preschool ni ano ni Makasay.
Saan? Baga.
Anan.
Yan.
Ay, kaulanan.
Umulan na po.
Diretso, walang makapipigil. Walang makapipigil. Ay, mamaya ang Zumba kahit kaulanan. Ay, Zumba pa more.
Ay, Zumba talaga.
Doon ba kayo mayroong bubong din sa may sa element?
Wala. Kung doon tayo sa baka.
Sa court, meron.
Ah, sa court ng Central.
Oo. Meron. Malaki.
May. Oh, sumaba. May malaking truck pala. Ay, oh. Sayang ano eh. Kung yung talagang marami. Gandang tingnan.
Mm.
Ah, ba, oo, magandang tingnan niya kung pila. Tapos puno ng sakay.
Mm. Maganda nga yung ginawa ng mga ano, yung nasa likod sila ng pick-up.
Meron din isa doon sa likod natin.
Mm.
Puro lobo naman sila. Maganda. Puro lobo.
Ito sa pinakadulo, ano yun?
Oo, tingnan mo, puro lobo sa likod.
Mm-mm. May mga payong.
Tapos may payong sila.
Ayun yung ano, yun yung isang truck.
Yun nga, sabi ko, aba, ganda ng.
Oh, may lobo pa sila.
Tapos may nakaupo. Oh.
Mm.
Yeah.
Ba't?
Yan.
Mga kaulanan po.
Nandito na po ulit kami sa may Central.
Central. Ang aming minamahal na paaralan. Sinisinta ang nakalagay doon sa tanan. Sinisinta.
Grabe naman po ang ulan.
O, isa na ipaparada ang mga sasakyan.
Paano na tayo bababa na ito?
Hindi man lang tumilod lang tayo eh.
Much, much, much later.
Oh.
Isiningit pa yung batch 83. Uy, sabihin niyo naman yung ating batch. Batch 1990!
Ay, hindi po. <laughs> Ayan po ang aking mga kabats.
Ayan naman na yung video.
Ah!
At habang tayo po ay nakapila para po sa registration, syempre po,
Kami po'y magre-registered muna dito.
Hindi ako kita! Ay, yung ating galyaw! Nasaan yung galyaw?
Ganun talaga yung mga may edad na.
Aming paaralan.
Batch 1990!
Ako na muna, baka nagbago kayo. Teresa, Tano, dalawang di ko na malinaw.
Ay, ano ang ating mga pangalan?
Gloria.
Oo, maganda natin apelyido.
Pero si Guerto.
Oo, yun. Siyempre.
Wow, yun yun. Christopher Cabrera. Present. Si Present.
Ang ating kaklaseng babaero.
Asan na? Ay, ay, hindi ko. Hindi sa akin na.
1981 po.
Hi! Hello po.
Ngayon ay hindi lang basta ordinaryong araw. Ito ang araw ng pagbabalik, paggunita at pagsasaya. Ang araw kung saan ang ating paaralan ay muling napuno ng ating mga mahal na alumni mula sa iba't ibang henerasyon. Ating first Grand Alumni Homecoming 2025. At heto na, para sa isang masigla at pampagana nating umaga, inaanyayahan po natin kayong lahat. Yes! Para tayo ay tumayo at ihahandog sa atin ang ng masisiglang grade 6 pupils, ang isang Zumba dance number mula po sa Grade 6 Aquino. Ayan. Lahat po ay inaanyayahan tumayo, makiisa para po sa ating Zumba. Woohoo! Pwede po sa stage. Mga Zumba nanay, pwede po sa stage. Mamising sa Sa stage, pwede po. Yes. Sige po, ready na po tayo. Yes, pwede po sumama tayo, Mayor.
Ate Cherry ka.
Sama po tayo ng sayaw. Social Aaron, Social Aaron. Sasayaw po tayo.
Ayan po, bali, nagsusumba pa rin po doon sa Central. Kami po umalis muna ni Bossing at kami may lakad saglit. Pero mamaya po ay kami babalik ulit. Yun po hanggang gabi.
One eternity later.
Ayan guys, bali kami po ngayon ni Bossing ay pabalik na po ulit dun sa Central. At kanina nga po ay kami maaga po umalis doon. Pero yung mga klase ko po doon, yung mga kabats ko ay sila po yung naiwan pa doon at nagkasayahan. Nagsumba, kwentuhan. Ayan po, at dito na kami. Ayan na po yung mga classmates ko.
He's 1 year old.
Ayan po si Leia.
Okay, 1990, 19, basta, sila ang pinaka ano. Ma'am, kayo po, sila, kayo po, ma'am,
Dito po pala ay may mga paninda.
1995, ay magkasunod, 1994, 1995, oo nga.
Alin, bossing, ang bibili natin?
Si Ate Arlene mo pala ang oh, grade 5.
Magkano po isang balot na ganito?
Di ba ba? Ay, naku, nandito po ang Tito Fred. Ano po si Tito Fred na batch? Ano, Tito Fred, ano po kayo? 1968! Una. Una. Si
Sipagtapos sa ating sintang paaralan mula batch 1944 to batch 2024. Masigabong palakpakan po sa ating lahat.
Ano kaya yung
Kala ko legit lang. Banana, kamot, ano?
Batch 1990! Yay!
Bakit naman ako ay may lubo?
Ay, may lubo.
Napakabito po ng aming batch. Pasensya na. O, di ba? Kahit sa arrangement pa lang, nagkakagulo na kami. Ready? Ready? Set! Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, pambili ng lobo, kung pagkain sana, nabusog pa ako. We are from Batch 1990! Hey!
Lumusong siya sa tubig, ang bewang ay nabasa, ngunit ang mukha niya ay hindi nababasa.
Pag-asa ay Diyos kapalaran, humanap ng iba. Thank you po. Salamat po. Batch 1987. Mahirap mahuli pagka ito'y nangangagat. Tong, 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 batch 1981.
Ano daw? 1944 to 1969?
Kaya pinapakaganda po natin si Mayor Fred.
Joke na. Nako, simula 1944 hanggang 2024 ay meron po tayo. Palakpakan po natin mga sarili natin. And thank you very much dun sa mga nagpunta sa unahan at nagpakilala ng kanilang batches. Ano po?
Dito sa Central, mahal po kayo ni Konsehal Junjun. Sabi niya ay mga matanda, bata man o kaedad ko. At sa mga, ay, di Tita! Tita po. Yun lang po. Opo, di kayo sumunod sa akin, hindi ko rin po nag-aral. At muli po, at ako'y nakakaalasa na. Kaya tayo magsaya. Muli po, magandang gabi sa inyo lahat.
Thank you very much, Cons Junjun Villanero. Palakpakan naman natin si Cons. Ayan. Kayo po'y mag-inom ha at mamaya ay hataw na sa ating sayawan. Siyempre.
Sa ating pong alumni na senior citizen na rin ngayon, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. At sa pagkakataong ito,
Yan po ay sa pangunguna po ni Ma'am Brenda at ng lahat po ng ang pagbati po ni Konsehal Aaron Las Promesa, pagamat alam po naman natin na ang elementary school, iyan po ang pangunahin at kauna-unahang pundasyon ng bawat kabataan na kung ano man po ang bawat propesyon ng bawat isa sa atin, yan po ay nagmula sa ating paaralang minamahal. Kaya dapat po natin pasalamatan, bagaman at tayo ay nagkakaroon ng mga ilang kwentuhan ng ating mga naging karanasan nung tayo ay mga bata pa, bumabalik sa ating mga alaala, at alam naman natin na ang ating pag-alaala sa mga yan ay nagiging isang panuntunan natin na kung saan ay ginagawa po natin na ang ating pagiging isang mahusay na kabataan patungo sa isang mahusay na mamamayan na nagtapos sa ating mahal na paaralan. Muli po, magandang gabi po ang ipinapaabot ko at mabuhay po ang General Nakar Central School.
Palakpak po muna na may kasamang sigawan! Gusto niyo na ba? O, sabihin po muna natin, Grand Alumni, General Nakar Central School, Grand Alumni, tapos palakpakan na may kasamang sigawan. In 1, 2, 3, go!
Grand Alumni 2025! Yun lang!
Ang galing. Ang galing. Paiksiin natin. Grand Alumni 2025. Oh, kaya na ho. Para po kayong grade 3. Oo.
Para to grade 3.
Grand Alumni 2025. Tapos palakpakan at sigawan. 1, 2, 3, go! And now, ladies and gentlemen, to give you one of the best band here in Metro Reyna, bigay po sa atin ang ating minamahal na ina ng bayan ng lalawigan ng Quezon, Helen Tan, at saka po ng ating minamahal na Vice Mayor ng Infanta Quezon, Vice Mayor L.A. Ruanto. Ladies and gentlemen, give it up for Pachicha!
Say you don't know me. City I'm working this city. Just wanna dance. Someone so safe. They call on the page.
I've gotta be cool, relax, get it on my child, take a backseat, it's hard.
Sayaw!
Dahil mahal kita, walang makakigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sambahin dahil mahal kita, lahat ng bagay ay aking aasahan. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit ako'y kasawian, dahil maligaya. At di na muli ang aking tunay na nararamdaman.
Hindi, mamaya. Hindi, hindi kita papahiya. Ah, oh, sige.
Sigurado may mag-ex dito.
Ayan, yan, yan. Maganda yan.
Hindi, hindi nagkatuluyan.
Ayan.
Sigurado yun, sigurado yun.
Taas ang kamay ng mga may mga magjowa dito nung high school. Ah, elementary, sorry.
Tapos nakita niyo ulit. Sayaw eh!
Pwede niyong isayaw? Ha? Meron ba magjojowa dito nung elementary? Pero nung una, hindi pa uso yan eh, di ba? Para sa batang 90s. After some time, Magjowa kayo dati? I'm searching everywhere.